Sa mundo natin ngayon, madalas nating iniisip na kailangan nating paghirapan ang lahat, na dapat nating kitain ang bawat bagay, na dapat nating pagsikapan ang lahat. Pero may magandang balita ang Diyos para sa atin tungkol sa kaligtasan. Sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sino mang magmalaki. Efeso dos, eight a nine. Napakaganda ng mensaheng ito. Una, sa biyaya, libreng regalo ng Diyos. Pangalawa, sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang kailangan lang natin ay maniwala. At pangatlo, hindi sa mga gawa. Hindi natin kailangang pagsikapan o paghirapan. Sa buhay natin ngayon, madaming tao ang akala kailangan nilang maging mabuti para maligtas. Kailangan nilang magbigay ng malaking pera. Kailangan nilang gumawa ng maraming mabuting bagay. Kailangan nilang maging perpekto. Pero hindi yan ang sinasabi ng Diyos. Ang kaligtasan ay regalo. Hindi ito binibili. Hindi ito kinakayod. Hindi ito pinaghihirapan. Ito ay kaloob. Libreng bigay ng Diyos sa sinumang may pananampalataya sa Kanya. Kung minsan pakiramdam mo hindi ka karapat-dapat, tingnan mo ang biyaya ng Diyos. Kung minsan natatakot ka na baka hindi ka tanggap, alalahanin mo ang Kanyang pag-ibig. Kung minsan nahihiya ka sa iyong mga pagkakamali, umasa ka sa Kanyang kapatawaran. Hindi ibig sabihing libre ang kaligtasan ay wala na tayong gagawin. Hindi ibig sabihing regalo ito ay hindi na tayo magbabago. Ang punto ay hindi natin pinaghihirapan ang kaligtasan. Ito ay bunga ng pag-ibig ng Diyos. Kaya ngayon, tanggapin mo ang regalo ng Diyos. Hindi dahil karapat-dapat ka, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil mahal ka ng Diyos. Mahal na mahal. At gusto niyang bigyan ka ng libreng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya. At dahil dito, maaari tayong mamuhay ng may kagalakan. Hindi na natin kailangang patunayan ang ating sarili. Hindi na natin kailangang magmalaki. Ang kailangan lang natin ay tanggapin ang kanyang biyaya at mamuhay para sa kanyang kaluwalhatian. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, salamat sa iyong walang katumbas na biyaya. Salamat at hindi mo kami hinuhusgahan base sa aming mga gawa. Salamat at hindi mo kami tinitingnan base sa aming kakayahan. Panginoon, patawarin mo kami sa mga panahong sinusubukan naming kitain ang iyong pagmamahal.
Sa mga panahong akala namin kailangan naming maging perpekto para mahalin mo kami. Ama, tulungan mo kaming maunawaan ang iyong biyaya, na kahit hindi kami karapat-dapat, mahal mo kami. Na kahit marami kaming pagkukulang, tinatanggap mo kami. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo sa krus. Salamat at binayaran mo ang lahat ng aming mga kasalanan. Salamat at binigyan mo kami ng libreng kaligtasan. Banal na Espiritu, tulungan mo kaming maniwala na kahit hindi namin nakikita, magtitiwala kami. Na kahit hindi namin naiintindihan, maniniwala kami sa iyong pag-ibig. Ama, hawakan mo ang mga kapatid naming nahihirapang tanggapin ang iyong biyaya. Ang mga akala, kailangan nilang paghirapan ang iyong pagmamahal. Ang mga natatakot na baka hindi sila sapat. Panginoon, ipaalala mo sa amin na ang kaligtasan ay regalo, na hindi ito nakasalalay sa aming kakayahan, na hindi ito nakadepende sa aming mga nagawa. Ama, tulungan mo kaming magpakumbaba, na hindi kami magmamalaki sa aming mga nagawa, na hindi kami magmamayabang sa aming mga tagumpay, na hindi kami aasa sa aming sariling lakas. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung gusto mong maintindihan pa ang biyaya ng Diyos, i-share mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, ang kaligtasan ay kaloob ng Diyos.